Ang madilim na alamat ng alamat ng Celtic, partikular sa Ireland at Scotland, ay bumubulong tungkol sa nakakatakot na kalikasan ng mga changeling, mga mahiwagang nilalang na may nakakaabalang lihim. May usap-usapan na sila ay iniiwan kapalit ng mga batang tao, na dinudukot ng mga supernatural na nilalang na kilala bilang mga duwende o mga engkanto. Ang mga nilalang na ito, na naninirahan sa mga anino sa pagitan ng mga mundo, ay labis na nahuhumaling sa mga sanggol ng tao. Dinudukot sila patungo sa kanilang sariling mga mahiwagang kaharian, kung saan ang oras ay umaagos ng kakaiba at ang mga panaginip ay nagiging buhay ng mga bangungot. Ang pagpapalit ay banayad at tuso. Kapag ang mga magulang ay naabala, masyadong abala sa pang-araw-araw na gawain, o nahulog sa mabigat na tulog, lumilitaw ang tusong mga engkanto, nakatago sa ulap ng madaling araw o dapit hapon. Ninakaw nila ang tunay na bata at kapalit nito ay iniiwan ang isang changeling, isang kapalit na mukhang katulad ng taong sanggol, ngunit di nagtagal ay nagluluwal ng madilim na kalikasan. Sa una, maaring mukhang kapareho ang changeling sa nawalang sanggol, parehong mga katangian at mahina ang iyak. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, nagsisimula nang mapansin ng mga magulang ang mga kakaibang pagbabago. Ang changeling ay nasasalakay ng matinding pagkabalisa na para bang may kakaibang bagay na nagtatago sa ilalim ng kanyang maputlang balat. Maaari itong umiyak ng walang tigil. Ang hiyaw nito ay tumatagos sa gabi tulad ng malamig na talim. Itinutulak ang mga magulang nito sa gilid ng pagkabaliw. Minsan ang mga mata nito ay nagpapakita ng nakakagambalang talino, isang kislap na hindi tulad ng karaniwang sanggol. Ilan sa mga kwento ay nagsasabi na mayroon silang walang katapusang gana, na para bang sinusubukan nilang punan ang isang puwang na hindi sa mundong mortal. Ang iba naman ay nagsasabi na kapag nag-iisa, maririnig silang bumubulong ng mga sinaunang salita, mga bulong na nagbabalik ng mga matagal nang nakalimutang orasyon. Maraming teorya ang naglalabasan kung bakit iniiwan ng mga engkanto ang kanilang mga alila kapalit ng mga kinidnap na sanggol. Marahil ay hinahangad ng mga nilalang na ito ang pagiging bago at walang muwang ng mga batang tao, isang bagay na matagal nang nawala sa kanilang madilim at malalayong mga kaharian. Naniniwala ang iba na ang mga changeling ay iniwan bilang isang uri ng malupit na biro, isang paraan ng pagpapalaganap ng kaguluhan at sakit sa mga tao, isang matinding paalala na ang mga Celtic na kaharian ng diwata, bagaman maganda at mahiwaga, ay nagtatago ng kapangyarihan na hindi itinutulak ng habag. Ang mga mapalitan niyong nilalang ay naglalabas ng aura ng kamalasan at kaguluhan, at ang kanilang presensya sa isang tahanan ay kayang gawing walang katapusang bangungot ang pinakamaliwanag na mga araw. Sa kanilang patuloy na pag-iyak at hindi mapapantayang gutom, sinisipsip nila ang sigla ng kanilang mga tagapag-alaga, ginagawa silang mahina at pagod na parang may unti-unting sumisipsip ng kanilang lakas. Ang nilalang ay nagdadala rin ng alon ng kamalasan. Ang gatas ay nagiging panis, ang mga hayop sa bukid ay nagkakasakit ng walang malinaw na dahilan, at ang nakakakilabot na hangin ay bumabalot sa bahay na parang mga anino ang sumakop kahit sa mga pader. May ilang naniniwala na ang mga changeling ay kayang manipulahin ang isipan ng mga nasa paligid nila, nagdudulot ng bangungot at malulungkot na kaisipan, pinupuno ang isip ng mga magulang ng kawalan ng katiyakan at kawalang pag-asa.
Ang pangangailangan para sa isang eksorsismo ay nagiging hindi na maiiwasan, ang huling paraan upang maalis ang nilalang. Para sa mga magulang na naghihinalang na biktima ng isang changeling, mungkahi ng mga alamat ang madidilim na pamamaraan para matiyak ang kalikasan nito. Mula sa paglalantad nito sa apoy o kumukulong tubig, inaasahan ng nilalang na ipakita ang tunay na anyo at tumakas hanggang sa hindi gaanong malupit na pamamaraan tulad ng pag-iwan dito malapit sa malamig na bakal, isang material na kinaiinisan ng mga engkanto. Kung ang changeling ay mabunyag, maaari itong maglaho, nagiiwan ng usok at alingawngaw ng malalayong halakhak habang ang tunay na bata ay misteryosong bumabalik o, sa ibang mga kaso, hindi na muling makikita. Karamihan sa mga changeling ay balot sa misteryo, subalit kakaunti lamang ang nangahas na alamin ang lalim ng madilim na palitang ito. Sila ay paalala na ang mundo ng engkanto, na napakalapit ngunit napakalayo, ay nagtatago ng mga lihim na lampas sa pagkaunawa ng tao. Isang lugar kung saan ang hangganan sa pagitan ng realidad at bangungot ay marupok, at kung saan ang isang batang ngumingiti ay maaaring mas sinauna at masama, nagmamasid na may kumikinang na mga mata sa mga anino ng gabi.